Luto tayo ng paborito nating mi goreng. Ayan, Indomie. Mi goreng. Ayan nga, magluto tayo ng mi goreng ngayon. Naghanap tayo kung anong kakainin natin for breakfast. Mukhang gutom-gutomats tayo. Wala na naman tong diet-diet natin. Ayan, mi goreng. Indomie, mi goreng. Bububo na, ano pa hinihintay? Luto na! Ayan, ready na yung ating ano, time to put na. Ayan, lagay na natin dyan. Mabilis lang to, 5 minutes. Ayan, 5 minutes lang yan. Habang niluluto natin ang noodles natin, lagay muna natin yan. Itong mantika, kukuha lang ako nito konti. Yan, lagay na natin itong ating chili. Chili. Yan, lagay na natin itong ating bobor. Ayan, konti lang rin, hindi natin ubusin. Lagay tayo konting mantika, pang ano lang, para hindi mag-dry yung ating mi goreng. Ayan, okay na yung ating pansit canton. Pwede na to. Tanggalan na natin ng tubig. Oh! Pansit canton. Yummy, yummy. Tikman natin. Kain na, kain na. Ito na yung ating mi goreng. Indomie mi goreng. Mi goreng means pansit canton. Yan, ito yung siya, oh. Yummy. Masarap, try nyo. Masarap to. Mi goreng pansit canton. Mukhang mabilis lang ito maubos. Inom natin kape. Mukhang mabulunan tayo. Medyo bitin tayo, ah. <laughs> Mukhang bitin tayo nito, ah. <laughs> Wala na, ubos na. Bawal kabagalan ng kain dito. Pag sa umaga, ang daming ano, naghihintay trabaho. Maliban na lang, pag wala ang sundalo, pwede ka magbagal-bagal. Kailangan pabilisan mamaya. Tawagin ka na ng sundalo mo. Sayang, sinisimot pa. <laughs> Sana busog ang lahat. Mag-almusal na yung mga hindi pa nag-almusal dyan.